Para sa aking balitang showbiz, pinusuan ng mga netizen ang lumang post ng nanay ni Carlos Yulo na si Angelica Yulo na viral ngayon sa social media. Ipinost ng isang vlogger ang nasabing lumang post ni Angelica na pinaniniwalaang ipinost nito noong nagkaroon na ng lamat ang relasyon ng pamilya dahil sa girlfriend ni Carlos na si Chloe San Jose. Sa nasabing post ni Angelica, sinabi nito ang mga katagang, "Hindi ko din ginusto na maging anak ko kayo, but I don't have any regrets for having you in my life." Sinabi pa nito na sa murang edad ay naging isang ina siya na walang kaalam-alam sa lahat ng bagay at kung paano kumita, ngunit may lakas ng loob at ang pagmamahal niya raw sa kanyang mga anak ang nagbibigay sa kanya ng inspirasyon na magpatuloy. Hindi man umano niya naibigay ang luho at material na bagay sa kanyang mga anak, pero siniguro niya raw na hindi magugutom at hindi rin nahuhuli ang mga ito sa uso, at higit sa lahat, siniguro niya na makapag-aral ang mga ito ng mabuti. Naranasan din umano ng mga ito na mag-summer class para advance ang mga ito sa susunod na school year at nag-hire din ng tutor para sa mga ito. Siniguro niya rin daw na malinis at maayos ang mga damit ng mga ito at lahat ng gamit ay naka-organize. Nakasaad din sa nasabing lumang post na hindi man umano naging marangya ang buhay ng kanyang mga anak, pero siniguro niya raw na hindi magiging miserable ang mga ito at sa lahat ng bagay umano ay ang mga ito ang kanyang priority dahil isusubo na lang daw niya ay ibibigay pa niya sa mga ito. Tumigil din daw siya sa pagtatrabaho para maalagaan niya ang kanyang mga anak at masiguro na hindi napapabayaan ang mga ito, ngunit kahit nasa bahay daw siya ay nagtatrabaho siya dahil hindi siya umaasa sa sahod ng kanyang mister. Isinantabi niya rin daw ang kanyang pangarap para sa pangarap ng kanyang mga anak, sabay sabi nito ng, "I showered you with all my love that you deserve." Ayon pa rin kay Angelica, "Yes, this is my obligations and my responsibility because I am a parent na pwede kong talikuran kung naging makasarili ako." Sa huli ay sinabi nito ang mga katagang, ngayon kung sa tingin mo naging miserable ang buhay mo sa amin, I think ikaw na ang may problema. Kaugnay nito, bukas naman kami para sa panig ni Carlos at Chloe. Samantala, sa isa pang balitang showbiz, kinumpirma ng dating Viva Hot Babes na si Andrea Del Rosario na may pinagdadaan ng health condition ng kanyang anak na si Bea. Ayon kay Andrea, may jejunal atresia ang kanyang anak, isang rare congenital disease. Sinabi ng aktres na nalaman niya ang kalagayan ng kanyang anak noong ipinagbubuntis pa lamang niya ito. Ang technician umano ang nagsabi sa kanya na parang may mali sa sanggol sa kanyang tiyan. Nasa Amerika umano siya noong time na iyon, kung kaya't ipinakita sa kanya ang image kung saan nakita niya raw na parang may ubas na imahe sa ultrasound. Ang ibig daw sabihin nito ay buhol-buhol ang bituka ng kanyang sanggol sa loob ng kanyang tiyan, kung kaya't kailangan putulin umano ang malaking portion dahilan para maiwan ang napakaiksing gut, kaya't na-diagnose na rin ito ng short gut syndrome. Inamin din ni Andrea na tinanong niya ang Diyos kung bakit nangyari sa anak niya ang ganong sitwasyon, kung saan tinanong niya raw ang Panginoon kung nakarma ba siya at kung pinarurusahan ba siya nito.
Dumating din umano sa puntong sinisisi niya ang kanyang sarili at bilang ina, wala raw siyang magawa kundi ang sisihin ang sarili at magtanong kung saan siya nagkamali. Ngunit sa kabila raw ng karamdaman ng kanyang anak, natutuwa raw siya dahil naging mabilis ang pagiging mature nitong mag-isip dahil sa mga pinagdaanan nito sa kanyang buhay. At iyan aking balitang showbiz para sa impinang metodong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.